Paedad po siya ng paedad, umiiksi yung ano niya, sumpong niya, yung pagkakawala sa isip.
Hmm.
Pero hindi naman po siya baliw. Na ano lang po sa, sa pag-aksidente po dahil po utak yung nadali.
Okay.
Nalubog po yung ulo ng, ng yung ano ng bungo ng sa utak, mga kaunti na lang po, magagabok na lang. So kung sabi ng doktor, kung nabutas yun, uh, maaaring kapatay niya.
Hmm. Sa aksidente ko pala yun, ano?
Sa aksidente.
Tapos lagi, pagka gumaganon siya, tumatawa siya.
Ano po sir, yung kasi na-admit po sa Mandaluyong yan. Nang par- parang may binubulong, may mumu, may bumubulong.
Yeah. Yeah. Hmm.
Kung ano nabubulong sa kanya, sinusunod niya. Eh dati nga, lagi nang gugulo yan eh.
Hmm.
Kasi
Hindi, pinagtataka ko, bakit naghukay siyang, gaano kalalim?
Ano po, oh, dito po.
Dito?
Opo. Gamit ng kutsara.
Bakit kaya?
<laughs> Ewan ko sa kanya. Sa isip niya po yun eh. Mas maganda po kwento niyo si Papa.
Ah. Kuya Jimboy,
Si Papa po to si ano. Pero medyo matagal na po yan.
tit naghukay ka daw dito? Bakit?
Dati po.
Hmm, ba't ka naghukay? Gusto kong malaman.
Ay.
Ba't ka naghukay?
Para medyo lumaki yung mundo.
Ha?
Para medyo lumaki yung mundo.
Para lumaki ang mundo. Ito, kuya.
Salamat, sir.
Ba't dilaw po yung kamay niyo?
Ano yun? Ang kawas?
Ha?
Ang kawas.
Tawas?
Ang kawas. <laughs>
Hmm.
Kulay dilaw.
Na paano po yung ulo niyo?
Ay, oh, ano yan? Pera.
Hmm.
Bakit mo ginaganon yung kamay mo?
Ano ba yun? <laughs>
Ah, natural lang, natural.
Ba't po siya, ba't niyo po ginaganyan? Masakit po ba? Baka, baka, ta, baka pwede tayong pumasok sa bahay mo, kuya.
Ay, hindi po.
Ayaw mo?
Ayun.
Pwede po makita kung saan kayo natutulog, kuya. Jimboy. Pwede po makita saan kayo natutulog. Ayun pala. Sundan mo.
Saan po?
Pasok tayo.
May tao.
May aso? Ah, dyan sa labas. Ay, may papag, may ano na yan, may higaan.
Hmm.
Mm.
Okay lang po kayo doon, natutulog?
Ano po niyo sila? Ano niyo po yun nandyan?
Kapatid po.
Ah. Morning, kuya. Kapatid niyo po?
Opo.
Hmm. Okay.
Tuloy po ya.
Ayaw niyang pumasok, parang natatakot sa'yo.
Ganun po talaga.
Hmm.
Mabait naman yun.
Ano na po talaga yun, na-disgrasya po sa bike, twelve pa lang po siya.
twelve.
Years old po.
Ah, ibig sabihin,
Kasi, bumabait naman po yun pag ano.
ibig sabihin matagal na siyang ganito.
Opo.
Opo, nawala nga po yun eh. Nakita lang din po namin.
Pangalan mo, kuya?
Eddie Boy po.
Eddie Boy.
Opo.
Ilan taon ka na?
eighteen po.
eighteen. Tapos si kuya mo?
thirty-five na po yata yun.
thirty-five na yata. Hindi mo alam.
Hindi po. Ay, ayun po yung tanong niyo kuya ko. Hindi po siya naliligo eh.
Kapatid mo din.
Kasi ayaw niya po nilalamig po eh.
Uh,
Di ba kuya?
magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po.
Isa po kayo sa mga kapatid.
Opo. Panganay.
Ah, ah kayo po yung panganay. Magandang umaga po.
Vlogger po.
Oo. Hindi, ano.
Ah, dito po sa kapatid ko.
Mm.
Opo.
Kumusta po yung kapatid niyo? Pa...
Eh, ano po kung minsan eh. Parang di na sa, di na nasasaulian. Di katulad dati na kapag sinumpong yan, mga ilang buwan eh. Mga ilang buwan na balik sa normal.
Mm.
Pasumpong-sumpong lang po.
Pasumpong-sumpong.
Dahil po sa aksidente niya po sir, sa ulo niya, kasi twelve years old sir, aksidente po yan. Tapos sabi po ng doktor, darating po ang araw, misis, sabi ng sa magulang ko, darating po ang araw na magkakalos memory yan.
Mm. Ah.
Mato ng ulo to.
Oo.
Tama nga sabi ng doktor, kasi bago sinumpong yan, mga twenty-four yata siya.
Mm.
Tapos sabi ng, tapos yung pagsumpong niya po noon, five years po na bago siya datnan ulit. Bago siya ulit sumpungin.
Mm.
Paedad po, paedad po siya ng paedad.
Mm.
Paedad po siya ng paedad, umiiksi yung ano niya, sumpong niya, yung pagkakawala sa isip.
Mm.
Pero hindi naman po siya baliw. Na ano lang po, sa, sa pag-aksidente po, dahil po utak yung nadali.
Okay.
Nalubog po yung ulo ng, ng yung ano ng bungo ng sa utak, mga kaunti na lang po, magagabok na lang. So, sabi ng doktor, kung nabutas yun, maaari kapatay niya.
Mm.
Yun eh, inasikaso po namin yan. Gusto namin paliguan, tsaka bihisan.
Mm.
Eh, no, naasikaso ko yan ngayon. Gusto hintayin yung papa niyo daw.
Ah, si papa niyo.
Sa probinsya po.
Um, pangalan niyo po, kuya?
Brian.
Kuya Brian. Okay.
Uh,
Sa aksidente ho pala yun, eh, no?
sa aksidente po.
Tapos lagi, pagka gumaganon siya, tumatawa siya.
Ano po sir, yung kasi na-admit po sa Mandaluyong yan. Bali, naano po ng ilang months din yan, mga wari ko eh, one month.
Hmm.
Kaya may yellow card yan eh.
Ah.
Pero bumabalik po sir yung ano niya, pagka, pagka matino. Kaya, lum- kaya nakalabas yan.
Hmm.
Tapos, ano, may, sabi daw ng doktor, normal daw sa mga ganyang sakit ng parang daw may binubulong, may mumu, may mumubulong.
Yeah. Yeah. Hmm.
Kung ano nabubulong sa kanya, sinusunod niya. Eh dati nga, lagi nang gugulo yan eh.
Hmm.
Kasi pag bumalik sa normal, nagiinom pa dati. Ngayon hindi na. Kaya hindi siya na ano.
Hmm.
Kaya hindi siya, hindi siya warprek. Hindi katulad dati na ano yan, naghahabol ng taga yan. Nanggugulo yan.
Ngayon, mabait naman ho siya.
Ngayon, babait. Tawa-tawa lang siya. Lang.
Hmm.
Saka nawala po sir yan ng ano, ng mga tatlong buwan.
Saan niyo ho nakita?
Sa,
Nawala daw po ng tatlong buwan.
o sa Baliwag. Apat na naming four months.
Napunta ho siya sa Baliwag?
Opo. Naglalakad lang po siya dun sa unang unang sumpong niya na nawalan sa memorya.
Hmm. Kalayo po nun, ano?
Lakad lang po yun.
Oo.
Tapos nakwento niya rin yung nangyari sa kanya nung nag-back to normal yung pag-iisip niya. Naalala, naalala niya pa rin.
Yung mga nangyari ho doon.
Par, o mga nangyari. Para para siyang para lang siyang lasing.
Oo.
Parang sa lango, sa alak, parang ganun.
Oo.
Pag sinumpong.
Sino po yung ano, nag-aalaga ngayon sa kanya?
Kami din po. Nahatid din po namin pagkain. Oh, si Bunso, yan. Siya nag-aasikaso dito yan.
Oo nga. Hmm.
Eh kung anong ayaw niya, hindi naman namin pinipilit masyado. Minsan, inano lang namin kasi nagagalit eh.
Hmm. Mas gusto niya ho dito. Dito daw po siya natutulog sa labas.
Opo, sa labas po. Hindi, ayaw na po sa loob ng bahay. Kung saan yung gusto, pinapasundan lang po namin para walang gulo.
Mas gusto niya po dito.
Oo.
Hmm. Okay.
Eh, gusto, gusto nga namin paliguan at bihisan. Eh, ang problema, inaantay daw yung papa niya. Eh, nasa probinsya po.
Yung kapatid niya.
Ah po.
Okay po yung pa.
Hmm. Bali dito pala siya natulog kaTechRam.
Opo, ayaw niyo po kasi matulog dun sa kabila po eh.
Sa bahay niya.
Opo, hindi bahay po namin yun eh. Siya lang po dun nakatira kasi po. Delikado po pagsamahan po, baka mga ano po.
Dalawa pala. Ang dami niyong bahay, kuya.
Sa ate ko po, te, dun sa amin talaga.
Mm.
Kasi ako lang po nag dito yung naglilinis, nag-ano lang po.
Uh. Paano ka nahiga dyan?
Hmm.
Ba't mo linagyan ng ganun?
Ay, kaya mo siya? Ano po yun?
Ha?
Ano po?
Hmm. Okay ka lang, kuya?
Ayan.
Hmm. Hello po. Gusto kong malaman, ano pong nararamdaman niyo pagka ginaganon niyo to?
Ano?
Ano po ba siya, masakit?
Opo.
Ah, masakit. Ba't mas gusto mong natutulog doon sa labas, diyan?
Maganda po dun.
Hmm. Paano ka natutulog dyan? Pwede makita?
Opo.
Hmm.
Yeah.
Hmm. Okay. Wala kang unan?
Wala po.
Mas gusto mong walang unan o gusto mong may unan?
Maganda po. Ano?
Hmm. Ah. Ilan kayo magkakapatid?
Wala po.
Walo? Hmm. Ba't tayo mo magligo? Mas maganda pagka nakaligo, presko. Gusto mo samahan kita maligo?
Ah, malamig po eh.
Malamig. Kasi ano, pagka madumi yung katawan, maano, parang mabigat. Ngayon, may nararamdaman ka masakit?
Kailangan ng ano yung tawag ito, yung ano? Ambrox, ano ba yun? Am Ambrox na sila yun.
Para saan yun?
Rugnaw na.
Mm. Mas maganda doon ka matulog sa bahay niyo.
Ano, pwede dyan.
Mas maganda doon ka matulog sa bahay niyo. Kasi pag dito ka, malalamigan ka, oh. Di ba maraming lamok? Ayaw mo ba doon? Mas okay doon sa, sa loob ng bahay?
Ayaw ko dyan.
Ha?
Ayaw ko dyan.
Bakit?
Bawal po ako dyan.
Ha?
Bawal po.
Bawal? Hindi. Di ba kuya, pwede, di, pwede doon siya matulog? Bawal daw.
Ayun talaga natulog yung ako sa kanya eh.
Hmm.
Pwede daw. Gusto mo ako mag-ayos. Ayusin ko yung higaan mo doon. Para hindi ka dito natutulog. Pagka dito ka natutulog, malalamigan ka, magkakasakit ka.
Semento nga lang po natutulog yan eh. Ewan ko sa kanya eh. Naka-ano po dun eh.
Saan?
Diyan po nakaraan, kaya nilabas ko na nga po tinarang.
Ah, dito lang siya natutulog.
Tapos dun po, may ano na.
Hmm. Doon sa gilid.
Tapos maaga po siya nagigising, tapos nag-ano yung naglalakad-lakad po. Tapos tumatawa.
Hmm. Oo.
Eh, pipigilan niya tumawa para makausap niya po na maayos.
Ah, dito ka nga. Makausap kita. Paano mo, paano mo hinahandle yung ganyan, yung kuya mo? Ganyan yung na ano niya?
Bibigyan lang po namin ng pagkain. Tapos ayaw niya po maligo eh.
Ayaw.
Nilalamig po eh.
Ano ba? Para bang may katigasan ng ulo, ganon?
Hindi naman po. Parang ano yung utak niya po. Kasi minsan po may utak din po siyang nananakit po eh. Kaya hindi lang po namin pinapansin, nagwawala.
Hmm.
Pag lalo pag mainit po, panahon.
Ah.
Pero ngayon nga po, mas okay po ganyan eh. Hindi po siya nananakit eh. Dati pa nananakit po yun eh.
Hmm. Gaano na katagal yung parang mainitin ang ulo niya?
Na, mga nakaraang buwan po. Pero ngayon, gumaling na po yan eh. Tapos sinumpong na naman po.
Hmm.
Ang gawa lang po niya, kain tulog lang po eh.
Ah.
Tapos may sariling kwarto po yan doon sa kabila. Iba pa po itong dito, sa bungad.
Ah. Iba pa to. Meron pa kayong isang bahay pa?
Hindi po yung sa likod po, yung kwarto niya mismong bahay niya po doon eh, binasura niya naman po eh.
Ah. Ikaw, gaano ka nasasaktan pag yan, nakikita mo yung kuya mo?
Eh, kahit gusto nga namin po paliguan eh, ayaw nga po eh. Talaga, hindi po namin mapilit eh.
Hmm. Pero kamusta yung puso mo?
Medyo ano naman po nga. Inano lang po, parang ngiti-ngiti na lang po kahit na ano na yung kalagayan niya.
No. Kasi parang naano na kayo sa tigas ng ulo niya, ayaw makinig, ganyan, bahala ka na, parang ganun.
Hindi naman po. Kasi natural naman po sa kanya ng ganyan po eh.
Na ganyan, hindi naliligo.
Opo, hindi po namin masisisi yung ano niya eh. Ganyan, basta po kami, pinapakain lang po namin, tas kung ano po yung ano namin, inaano po namin sa kanya.
Hmm, okay. Pero kumusta siya nung hindi pa na aksidente?
Eh, wala pa po ako nun eh. Hindi pa po ako inano eh. Silang dalawa pa lang sila ni kuya nun eh. Ay, ate ko po.
Ilang taon na nga siya nung, ilang taon siya nung na-aksidente?
dose po. Eh, ngayon po, thirty-four na po siya.
Ah, okay. So, ibig sabihin, nung naaksidente siya, wala ka pa.
Wala pa po.
Ba't ilang taon ka na ba?
eighteen po. Eh, dose pa lang po siya.
eighteen, twelve.
Ngayon, ano na po siya.
Hmm. Paanong plano mo? Ano yung plano mo? Ano parang pangarap sa kanya?
Eh, gumaling na po, pero natural lang po talaga sa kanya. Gagaling po yan, pero may time po siyang sabi ng kuya ko, susumpungin po ulit.
Hmm.
Kaya yun po, inalagaan na lang po namin. Kung ano po yung ano namin.
Okay. Yung parang kaya mong gawin.
Opo, ayun po.
Okay. Thank you, kuya.
Hindi mo naman pinapabayaan.
Hindi naman po. Lagi po bibigyan ng ano eh, working student po ako eh. Lagi ko naman binibigyan ng ano yung pera kasi nanghihingi po sigarilyo.
Ah.
Pag hindi mo po binigyan pang sigarilyo po, nagagalit po.
Oo, okey. Working student si kuya, okey.
Opo. Hindi, maaga po pa siya nagigising, mga three or four, naglalakad-lakad na po yun eh.
Saba Hmm.
Parang babarangay tanod po eh. Tapos tatawa-tawa, tapos magigising, hingi ng pangsigarilyo po. Eh minsan, bibigyan po namin lagi yan, pero minsan, lagi po nanghingi eh. Kaya, hindi pa namin nabibigyan.
Ito, papaanong nangyari dito? Sili itaas mo yung camera. Kuya Gus.
Hindi, binano na po yata ng bato po yan.
Sino ano 'yan?
Binato niya po ng bato.
Tapos yung sulat-sulat.
Ay, ewan ko po yun, natural sa kanya, sulat-sulat po lahat nga po ng dito po, puro sulat din po sa kanya. Pati yung sa bandang ano.
Hmm. Wala naman siyang nasaktan dito?
Wala naman po.
Kasi dati dati daw nabalitaan ko dati daw na parang may itak siyang hawak.
Opo, meron po. Ay, mga alam po ng mga tatay dito, hinahabol nga po si Papa nun eh.
Um, ano kaya, may problema bang nagawa si papa mo, parang gano'n?
Wala po, yung sa ano lang po, sa utak niya lang po, parang, ini, parang nag-iisip po ng masama kahit wala naman pong ginagawang tao, parang, ewan ko po.
Hmm, okey.
Pero mas okay nga po siyang ganyan kung tayo nananakit po siya eh.
Hmm. Bigla niyang tinakpan ang bibig niya, bakit kaya? Kuya, may masakit?
Oo.
Ba't mo ginanon?
Wala.
Gusto ng kapatid mo maligo ka daw.
Hindi po maligin, palamig daw po eh.
Pag-iinit ka daw niya ng tubig. Kasi para malinisan ka, oh. Maganda pagka naligo, presko, magaan ang katawan. Oh, 'di ba kuya?
Opo. Eh, yung sa kanya, gigupitan nga po yung buhok niya kasi bawal po sa kanya mahabang buhok, tapos yung bigote, gigupitan po lagi ng kuya ko. Eh, paliguan eh, ayaw po talaga eh.
Hmm.
Pag pinilit mo, magagalit po.
Yung pa Yung panganay.
Pag pipilitin mo po.
Hmm. Sino yung parang ano, yung parang nag-aalaga talaga sa kanya, yung nagbibigay ng pagkain?
Yung ate ko po yung tagaluto, tapos ako po nag-aabot, minsan si kuya po. Tapos to, nag-aabot pag may pasok po ako. Siya po nagbibigay pagkain.
Hmm. Sila yung ilan kayo magkakapatid?
Walo po, pero yung ate ko po namatay na po, may dalawang anak.
So, walo.
Opo.
Yung panganay si kuya Ay, siya pala yung sumunod.
Opo, tapos pangalawa po to. Opo, siya po yung sumunod.
Dito, ang natira dito sa isang bahay niyo si mama at papa mo?
Opo.
Wala lang sila?
Wala na po eh, kaya po hindi na po nalilinisan po eh. Pero
Ah, so ang nag-aalaga talaga si mama at papa mo?
opo, sila po, tapos kami lang po yung as in sumusuporta po.
Kailan pa wala si mama at papa mo?
Matagal na po eh, na-assist po sila sa Bacolod po eh.
Hmm.
Ano pangalan niya?
Jimboy po.
Kuya Jimboy, tara ayusin natin yung ano mo, may kwarto ka pala dun. Kasi mahirap dito, 'di ba?
Opo eh.
Kasi malay mo may pumasok na ahas diyan, bundok dito.
Yung tenga niya po, sinundot niya po ng sinundot ng ano po eh.
Ng?
Kaya po nagsugat. Yung tenga niya po.
Ng ano? Anong sinundot?
Yung stick po, pang tapos naiwan po dito yung ano.
Ays!
Pero po, inayos na po ng kuya ko yun. Kaya nga gusto niya po ng ano, yung pin, pinamit po yata yung sasabi niya kanina po. Para po uminom.
Hmm. Hmm.
Ayun yung palito po.
Tara, ayusin natin yung kwarto mo. Mas okey dun, kasi pagka dito malamig. Oo, baka iniisip mo hindi ka mahal ng mga kapatid mo. Mahal ka ng mga mga kapatid mo. Hmm, minsan kasi 'di ba 'pag parang hindi sila nakakaramdam ng love, pinapabayaan na yung sarili.
Opo, pero sa kanya po, natural lang po talaga sa kanya kasi po, sumpong-sumpong po siya eh.
Mm.
Pero po may time po talaga pong gumagaling po yan. Ayun, gawa niya po, kain, tulog, cellphone po.
Oo. Ah, nagse-cellphone din?
Marunong po mag-cellphone yan eh, yung nagka-ganyan po siya, ayun, hindi,
Asan ang cellphone niya? Wala naman sa ano.
hindi, dati po yung magaling po siya, yung wala na po siya.
Hmm.
Tinabi po nila yata o sinira niya po.
Kuya Jimboy, tara. Tignan natin yung kwarto mo.
Huwag na po.
Bakit? Tulungan kita maglinis. Tingnan natin. Tara. Para hindi ka dito natutulog. Ano ba naisip mo ngayon? Ano iniisip mo?
Bawal po ako dun sa kabila eh.
Ha?
Bawal ako sa kabila.
Ah, bawal ka daw? Hmm. Bawal daw siya dun.
So po, iniisip niya lang po yan. Sa kanya na nga po yun, binigay na po, binigay.
Hindi daw. Tignan mo.
Pinatira na po sa talaga sa kanya yun. Parang siya po, tapos nililinis-linisan na lang po namin.
Hmm, tara.
Parang isip niya lang po yun.
Ako yung ano, ako yung magagalit sa kanila pagka ano, nagalit sa'yo. Tara.
Bawal po ako dun.
Hindi, hindi ka bawal dun. Tingnan mo, binigay na pala sa'yo. Tara, tutulungan kita. Tara na.
Di, bawal po ako dun eh.
Hindi ka bawal. Tara na. Hindi ka daw sa kan... Na, huwag ka na mahiya.
Bawal po ako dyan sa kabilang bahay. Bawal ako dyan.
Hindi daw. Ah, ito. Sabihin mo nga, kuya.
Tara na.
Oo.
Lilinisan na lang. Ito na lang po yung lapag dito. Yung kwarto po, baka gusto niya po tingnan yung kwarto niya doon, tira-tira.
Mm, tara. Ay, ito si kuya.
Tara na niyo.
Bawal nga ako dyan.
Hindi.
Tara daw.
Iniisip mo lang yan. Tara.
Iniisip niya lang talaga yan.
Huwag kang matulog doon kasi malalamigan ka. Tara.
Oh, ang ganda ng bahay mo. Oh, yeah.
Dito na nga po siya umihi, hindi na po siya lumalabas eh.
Ang ganda, ang linis, oh.
Kaya po na lang po siya, wala po.
Ganda ng bahay din ito eh.
Hmm. Gaano na katagal natutulog sa labas ng bahay, kuya?
Na, nakaraang araw lang po.
Hmm.
Hindi pa po nalalaglag.
Oh, okey yung bahay niya. Oh, ah.
Saan po kayo kung medyo makalat po.
Okey lang, agiwin natin kaya.
Dito po yung, dito po yung kwarto niya.
Saan? Ah, so hindi dito?
Yun po. Hindi. Kasi yung nasira, nasira na po ito, yung nabasura niya na po. Dito na po namin pinalipat.
Ah, dito na.
Opo, dito po namin pinapatulog.
Hmm.
Dito, dito na lang.
Nasaan yung daan niya sa kabila?
Dito po sa kabila. Doon po. Kaya nga po, sinira niya din po dito.
Ah. Tara, tignan nga natin, kuya. Ito yung dati niyang kwarto pala. Tara, kuya. Tara, kuya.
Tapos dito na lang po siya. Sumis, sumisiya po. Mga ganyan.
Ah, diyan siya nagbabawas.
So dito po, hindi na po nalinisan kasi po, dyan na po siya nakaanod kasi.
Mhm.
Ito po yung siya, ano din po yan. Hindi na po nalinisan. Ito po, dito po yung kwarto niya.
Ah.
Maganda po yan dyan. May higaan po siya dyan eh. May higaan po. Yung ginagawa niya po, hindi na po nalilinisan.
Oo. Ito pala. Gaano katagal siya tumira dito?
Nung wala po, hindi pa po siya ganyan, hindi pa po ganyan. Yung hindi pa po siya sumpong, dito po siya nakatira.
Hmm.
Inaayos niya po yan.
Hmm.
Hindi pa siya na, yung sinusumpong. Isusumpong niya. Kaya din na lang po namin pinatulog. Doon lang po tapos.
Mahilig talaga siyang magsulat-sulat.
Opo, pag sinusumpong po, yun po, yung mga pader namin, sulat niya po. Dito nga po, nagukay po nga yan dito eh. Nagukay lang po, gamit kutsara. Hanggang dito po, ewan ko sa kanya.
Ba ha?
Nagukay. Pero wala na po, matagal na po yun. Mas maganda po pa kwento yun po, si Papa tapos si Mama po.
Oo. Lahat na lahat ng babae sa Pilipinas siguro 'to.
Pwede niyo po makausap si Papa.
Lu
Luluhod po sa kanya daw yan. Eh, wala.
luluhod, ah.
Parang ano po siya. Okay. Dito po siya nagluluto na nung okay po siya.
Hmm. Tapos ito yung kama niya?
Eh, makalat. Opo, dito po. Malinis po yan. Medyo matagal na po siya. May basura na po.
Hmm. Hindi, pinagtataka ko bakit naghukay siyang gaano kalalim?
Ano po? Oh, dito po.
Dito?
Opo. Gamit lang po kutsara.
Bakit kaya?
<laughs> Ewan ko po sa kanya. Sa isip niya po yun eh. Mas maganda po kwentuhin niya.
Ah.
Si Papa.
Kuya Jimboy.
Si Papa po to si ano. Pero medyo matagal na po yan.
Tit Naghukay ka daw dito?
Ay, ayun po.
Bakit?
Ah, dati po.
Hmm, ba't ka naghukay? Gusto kong malaman.
Ay,
Ba't ka naghukay?
Para medyo lumaki yung mundo.
Ha?
Para medyo lumaki yung mundo.
Para lumaki ang mundo.
Yung cellphone nga po nilubog niya sa China eh. <laughs> Sabi niya po, yung cellphone ng kuya ko dati, pinahiram siya.
Hmm.
Eh sinumpong, lumubog doon sa China.
Hmm.
Yun, yung pala, cellphone na ng kuya ko.
Hmm, delikado yun ha. Baka maapakan. Buti. Dito, dito ka naghukay. Tapos gamit mo lang kutsara. Tapos mahilig siya maglagay ng kahoy. Kumari yun, oh, ginanon niya.
<laughs> Hindi ko alam sa kanya eh.
Hmm. So, sige, balik na tayo doon. Ito, ano to? Gusto, Kuya Jimboy, pwedeng pabasa nito?
Alin po?
Ito, itong mga dito, ano to?
Ay, ano yun? Hindi ko alam.
Hindi mo alam. O tara, ayusin na natin yung ano mo doon.
Dito po siya dumadaan po sa mga open.
Ayan.
Sinarado na po yung sinumpong kasi po yung nananakit po siya. Kasi sinarado na po ito. Pero open naman po ito. Yung wala po siya, hindi po siya ganyan, hindi siya sumumpong dati.
Mm.
Open po ito. Yung nananakit po siya, yun, sinarado na po namin.
Mm. Ito yung mga ano niya, kaTechRam mo. Import, imported? Ba't mo binato to, Kuya Jimboy?
Para lumabas ang hangin.
Ah, pwede mo namang buksan.
Ah, po.
Para lumabas pala yung hangin, binato mo. Hmm. Oh, dito ka na matutulog ngayon, ha, Kuya Jimboy.
May unan po yan kasi, iniian niya po eh.
Hmm.
Hindi na po siya umihi sa lapag kaya po hindi na po nalabas. Pasok niya na po si Nelson.
Hindi, okay lang.
Ito po dati yung ginawa sa kwarto ng kuya ko, tapos to.
Kuya August, maano lang to eh. Ma... Kaso, hindi naman siya delikado sa mga kuryente.
Hindi naman po. Ang ginagawa niya po dito ay po, inangat po niya kasi. Yung sira niya po, ito patay yung ilaw.
Hmm.
Itong ano po. Meter.
Dito siya. Oh, mas okay dito.
Papa, pag magkapera daw, punta sa Bacolod, papagawa niya daw po ito.
Hmm.
Dito din ayaw niya din po matulog, eh, pwede naman po siya dito. Bukas naman po ito. Tapos na dito po.
Ah, ito pala. May kwarto.
Yung ano lang po sa kanya, hindi po siya umihi sa labas, sa loob po kaya pina-, parang sinaraduhan ko.
Ah.
Kasi po baba, papanghi po eh.
Okay. Ba't ibig sabihin, pag-ihi, yung problema din?
Opo, eh, hindi po siya, opo, di-, dito siya umihi.
Dito mismo siya. Ah. Okay. May ano talaga. Kuya, ba't pagka naiihi ka, lalabas ka, Kuya Jimboy? Ha? Kasi pagka ihi ka dyan, eh mangangamoy ka dyan, babaho ka dyan.
Ayun po, C R na yun.
Ha?
C R.
Oo, lalabas dito. Pag ihi. No? Ano, maliligo ka na? Pag-iinit ka daw ng tubig si Bunso. No, Bunso?
Opo.
Ah, mag-iinit ng tubig si Bunso. Ano, mag-iinit na ng tubig, no? Okay na. Kuya, okay na? Ayun na. Okay na, Bunso. Sige, maghintay kami dito, Bunso, ah. Ayan, para ano, para mapreskuhan siya.